Welcome back mga Kaili! Panibagong episode naman tayo, Kaili. Napakasimple lang, Kaili, kung may hangover kayo, ito yung gagawin nyo. Napakasimple lang, gagawa lang tayo ng tinolang tahong. Wow! Fantastic! Kaya anong episode natin for today?
Tinolang ta tao.
<laughs> Yung kay tumpak. Kaya ano pang hinintay nyo? Handa na ba kayo? Samahan nyo ako sa aking pagluluto. Tara! Let's go! Kaili, ito yung sangkap natin. Lalagyan pala natin ng hipon, Kaili, yan. Para may drama. Tapos meron tayong seaweeds. Ito yung bida natin, Kaili, tahong. Wow! Kaya ito yung sangkap niya. Meron tayong lemongrass, kamatis, shrimp cubes. Kasi walang cubes yung tahong, Kaili. Kaya gagamit tayo ng shrimp cubes, siling green, yan, bawang, luya, sibuyas, siyempre Kaili, sayote dahil nga tinola. At meron tayong dahon sili, sibuyas na dahon, at malunggay. At siyempre hindi mawala, Kaili, ang ating pampalasa, patis. Kaya simpleng episode na tayo, Kaili. Sana magugustuhan nyo. Napakasimple lang. Para sa may hangover, ito ang gagawin nyo. Kaya bago tayo magluluto, shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers. Shout out tayo dyan. Q M D Department, shout out. Jepoy Roy, Gilbert Santos, Hero, Chris Molina, Kim De La Vega, Glenn Agaton, Lorenzo Bora, Anjid Andrade, and Gerald Abilia. Shout out sa inyo dyan na walang sawang sumab- sumabaybay. E C X ng Cameroon, shout out sa inyo mo dyan mga idol, lalo mga solid natin dyan, mga E C X. Maraming maraming salamat sa inyo. Sonora Boys, shout out sa inyo dyan mga idol. Alabang Boys, Stolano Group, shout out sa inyo dyan. Walk Riders, shout out mga Walk Riders. Ingat kayo palagi dyan sa pagbibiyahe nyo. Kaya Coffee Boys, handa na ba kayo? Tara, samahan nyo na ako. Let's go! Yan na, Kaylee, abalang-abala na yung anak ko, Kaylee. Tinitira na kagad yung sibuyas. Napakasimple lang naman yung sangkap natin, Kaylee. Bawang, sibuyas at luya. Yan, Kaylee. Yan, habang naghiwa yung anak ko, Kaylee, ako naman naghuhugas doon sa tahong natin, hipon at yung lato, Kaylee. Napakasimpleng episode lang, Kaylee. Tama-tama yan sa Pasko, pag nagsawa na kayo sa mga karne, ito na yung gagawin nyo. Napakasimpleng episode lang, Kaylee, at madaling sundan kung paano natin gagawin ang ating tinolang tahong. Yan, Kaylee, update ko lang kalit mamaya pag nagigisa na tayo sa ating mga sangkap. Ma
Sige, sige na pa.
Yan Kaylee, tatapos lang natin mag-ano, magpapainit na tayo magtika, maggigisa na tayo ng ating sangkap Kaylee. Unahin lang natin yung luya. Maganda kasi Kaylee, pag nakagisa, mas mabango. Kaya try nyo rin to Kaylee, panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin gagawin ang ating tinulang tahong. Wow! Kung sawa na kayo Kaylee sa mga masasarap na pagkain, ito naman gagawin nyo Kaylee. Ilagay na natin Kaylee yung bawang. Ilagay na rin natin Kaylee yung sibuyas. Haluin lang natin yan. At mamaya ilagay na natin ang ating tahong. Kaya nilagay lang natin ng twist Kaylee ng hipon. Wala kasing blue crabs Kaylee, masarap sana. Wow, ang bango na. Ilagay na natin Kaylee yung lemongrass. Ilagay na natin yung tahong. Kaylee, mikos muna natin yan. Mamaya natin siya lagyan ng tubig. Wow! Napakasimple lang Kaylee ang ating tinulang tahong. Kaya hayaan muna natin to Kaylee, mag-absorb yung katas niya. Takpan muna natin yan. Check natin Kaylee. Wow! Panalo na Kaylee. Oh. Hmm, ang bango. Yan Kaylee, na gano'n na siya. Kumakatas na. Ilagay natin Kaylee yung sayote natin. Yan. At mamaya lalagyan na natin ng tubig yan. Mikos lang natin. Panalo lang ito Kaylee sa ating tikman muna natin Kaylee. Wow! Panalo Kaylee, napakasimple lang. Yan, takpan muna natin yan. Balikan natin ulit Kaylee. Wow! Ang bango na Kaylee. Maglalagay na tayo ng shrimp cubes. Yan. Pagpalasa natin. At lagay na natin yung siling green.
Iyan muna natin Kaili mag-absorb lahat yung ano natin bago natin lagyan ng tubig. Para maluto rin tong sayote Kaili. Kasi medyo matagal-tagal yan, no? Bumubuka na yung mga tahong natin Kaili. At lalagyan na rin natin yan Kaili ng patis. Kunti lang. Para mamaya malagyan na natin ng tubig. Mga isang ano muna Kaili. Isang sandok muna. Para mamaya paglagay natin ng tubig, tsaka natin ulit lagyan. Baka mamaya maalat. Nako. Kaili. Yan, takpan muna natin yan. Balikan ulit natin Kaili. Wow! Panalo! Lagyan natin Kaili ng pamintang durog. Yan. Para magkaroon siya ng drama. Ang ating tinulang tahong. Wow! Lagyan natin Kaili, pamintang durog. Yan. Ilagay na natin Kaili yung hipon natin. Yan. Wow! Mikos-mikos lang natin Kaili. Para mamaya lagyan na natin ng sabaw. <laughs> Excuse me po. Excuse me po. Yan. Para pag pumula na yung tahong ano natin Kaili, yung hipon, tsaka natin lagyan ng tubig. Yan. Kaili, takpan muna natin yan. Check natin ulit. Wow! Yun na Kaili, pwede natin siyang lagyan ng tubig para sa ating tinulang tahong. Wow! Yan. Sakto-sakto lang Kaili. Mamaya natin ilagay yung sibuyas at yung ano natin Kaili. Yung siling dahon sili at malunggay. Wow! Mukhang mabango na Kaili yung tinola natin. Tumatalon na yung mga tahong. Gusto nang magpapakain. Tayo lang natin yung kumulo Kaili at titikman natin ulit kung okay na ba yung lasa niya. Takpan muna natin yan habang ipiprepare natin yung lato natin.
Patapos na po.
Balikan ulit natin Kaili. Wow! Mukhang kulo na. Tikman naman natin Kaili kung okay na ba yung sabaw natin.
Wow! Panalo, Kaili. Lagyan natin ng kunting patis, Kaili. Mga kalahati lang nito, okay na. Yan. Panalo. At ilagay na natin, Kaili, yung siling. Siling, dahon sili. Yan. Mamaya na, Kaili, yung malunggay. Pang-lats-tats natin. Haluin lang natin. Napakasimple lang ang ating ginawa. Tinulang tahong. Yan, Kaili.
Pa, tumalon.
Tumatalon pa, Kaili. Nagugutom na naman si Boy Mukbang, Kaili. Wow! Panalo. Yan, Kaili. Takpan mo natin yan. Balikan ulit natin, Kaili. Wow! Pwede na, Kaili. Lagay na natin yung malunggay natin. Para magkaroon tayo ng vitamin C. Dahil sa malunggay. Para yung huli natin, Kaili, yung sibuyas dahon. Napakasimple lang, Kaili, pero suwabe. Yan. Wow. Takpan muna natin yan, Kaili, mga ilang ano lang. Okay na to, Kaili. Tsaka natin ilagay yung sibuyas dahon natin. Napakasimple lang ang ating tinulang tahong. Wow, wow, wow. Balikan ulit natin, Kaili. Wow! Ilagay na natin, Kaili, yung sibuyas dahon. Yan. Para may drama. Ihaluin lang natin yan, Kaili. Napakabango, Kaili. Yan. Serve na naman kami nito, Kaili. Napakabango dahil sa lemongrass. Yan, mga limang segundo lang, Kaili. Pwede na. Tikman ng hurado natin yan. Dahil okay na to. Yan. Tikman muna natin yan. Yan na, Kaili. Titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating tinulang tahong. Wow, wow, wow.
Ang kaya sa sa Kelly, kain na na.
Yan, Kaili, oh, wow, napakasimple lang ang ating ginawa. Tinulang tahong. Magayin lang kami ng kanin, Kaili, at habhaba na. Ooh. Yan na, Kaili, yung lato natin. Oh. Wow!
Yung sabaw sa ating tinola, Kaili. Ooh! Ito na, Kaili, ang ating tinulang tahong. Wow, ano pang hinintay nyo? Nakakagutom na, Kaili. Ooh, sabaw pa lang, Kaili. Ulam na. Nagugutom na si Boy Mukbang, Kaili. Oh. Yan, oh. Yun. Yan, Kaili. Wow. Yung lato natin, Kaili. Oh. Wow, napakasimple lang. Pero talagang suwabe, Kaili. Yung rice natin. Yung egg ni Boy Mukbang, Kaili. Yan. Ooh, tara na, Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Let's go! Wow!
Nice.
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng tinulang tahong. Bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Lord, and God bless you all.
Mm-hmm.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hinintay niyo.
Tara! Habhaba na!
Haba-haba na.
Oo, napakasimple lang ang ating ginawa. Tinulang tahong. Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na, kumuha na kayo ng kanin para sabay-sabay tayo mabubusog. Oo, napakasimple lang, Kaili, ang ating ginawa. Kaili style tinulang tahong. Di mo kain tayo, Kaili.
Ang tel, kaya tayo.
Wow! Ah, panalo, Kaili. Napakasimple lang, pero talagang suwabe. Tahong natin, Kaili, ayos. Panalo, Kaili. Mm. Ito yung seaweeds natin, Kaili. Wow! Nalaglag pa. Tirahin pa natin yan, Kaili. Mm. Ayos, Kaili. Panalo. Dito na naman. Wow. Ayos, Kaili.
Hmm. Mm. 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 Ayos. Panalo kayo yung seaweeds natin. Mm. Mm. Kili gulay natin. Panalo. Mm. Mm. Ayos. Sabaw pa lang Kaylee, ayos na. Ah. Wow. Tara, kain tayo Kaylee. No, kain tayo Kaylee.
Okay, kain tayo.
Hmm.
Mm.
Sarap Kaili, malalaki yung tahong. Hmm. Mm. Mm. Oh. Sobra na si oh. Boy Mukbang Kaili. Oh, wow! Ah, mm. Ah. Pinagpawisan tayo Kaili sa maraming singot. Napakasimpleng episode lang. Saktong anghang. Ang ating tinulang tahong. Hmm? Sarap Kaili. Panalo.
Ah. Wow, yan, konti lang yan. Mm. Ayos, Kylie.
Ah. Mm.
Mm. Panalo. Ilagay natin, palaman.
Ah.
Mm. Ah. Ah, wow. Ah, mm. Mm.
Okay na. Ang dami ko kinain, Kylie.
Sold out, Kylie. Sarap. Sakto lang yung anghang niya. Siyempre, ano lang, Kylie, pero sarap. Try nyo to, Kylie. Hmm. Ah, wow. Ah. Ah. Panalo, Kylie. Yung Kylie, liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kylie, at sold na naman tayo sa simpleng episode, Tinolang Tahong. Papaalam na kami sa inyo. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa may mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!